What's up mga kabayan? Magandang umaga po sa inyong lahat. Mapagpalang araw po. Ngayon po kabayan, dito po sa amin, sa Mindoro, ay season na po ng mga isda. Ngayon, ganitong isda po mga kabayan, no? Season na po mga kabayan ng ganitong isda sa amin. Isdang pampanggir po to mga kabayan sa amin kung tawagin. Mayroon din dilis. Saka galunggong, season na rin po dito sa amin. Ngayon mga kabayan, nakabili kami ng ganitong isda para gawin naming special bagoong. Ngayon mga kabayan ay magbabagoong tayo. Sangkap mga kabayan sa ating gagawing bagoong ay lalagyan natin siya mga kabayan ng luya saka asin. Ngayon mga kabayan, ang paraan ng pagbabagoong ay tatakalin natin mga kabayan ang paggagawa natin ng bagoong kasi ganito ang turo sa akin ng aking tatay na para masarap ang bagoong, mabango, tatakalin natin siya mga kabayan. Magiging tatlo, isa. Kaya ayan mga kabayan, linisan muna natin to tapos ipakita ko po sa inyo kung paano kami gumawa ng bagoong isda. Yan mga kabayan, pagtapos natin bagoong, magluluto po tayo ng adobong paksiw na galunggong. Yan mga kabayan, samahan niyo po kami at maglilinis muna tayo ng isda. Natapos na natin linis tong isdang pampanggir mga kabayan kung tawagin sa amin. Ito mga kabayan, ito yung special na bagoong na ginagawa namin dito mga kabayan, yung isdang ganito. Kasi masarap kabayan ng ganitong isda gawing bagoong mga kabayan, special ito kung tawagin sa amin mga kabayan pag ito aming binagoong. Ngayon mga kabayan, sa paglinis natin, nakapili tayo ng isdang dilis. Mga kabayan, ito kikilawin natin to mga kabayan mamaya pagtapos natin bagoong. Tara mga kabayan, bagoong na po tayo. Nalinisan na natin to. Nalinisan na po natin to mga kabayan. Ngayon mga kabayan, ang pagbabagoong po namin dito ay gamit po natin, ang paggawa po natin ng bagoong mga kabayan ay gamit natin to. Kahit anong klase mga kabayan na takalan o plato, planggana. Ayan, tatakalin na natin tong isda. Ayan mga kabayan, oh. Ayan.
Isa. Dito sa amin mga kabayan, ganito kami magbagoong kabayan. Tinatakal namin. Tatlo, pag ang takalan nyo mga kabayan ay plato, tabo, kung maramihan mga kabayan, planggana. Tatlong plangga, tatlo isa mga kabayan ang gagawin nyo pong pagbagoong. Ay mga kabayan, nakadalawa tayo. Ang takal na ganito ang ating isdang babagoongin mga kabayan. Ngayon, ang gagawin natin, ang asin po nito mga kabayan ay kalahati lang ng ganito. Mga kabayan, magtatakal na rin tayo ng asin. Ayan. Iodized ang ginamit nating asin mga kabayan kasi kami po ang kakain na to. Kaya, yan. Yan mga kabayan. Dalawang takal na ganito. Kalahati lang ito mga kabayan ng asin niya. Yan mga kabayan. Kalahati. Ngayon mga kabayan, ilalagay na natin dito sa isda. Ngayon mga kabayan, lalamasin na natin. Malinis naman po ito mga kabayan ng aking kamay. Ayan mga kabayan. Sa mga gusto pong magbagoong mga kabayan na hindi nila alam kung paano po gumawa, ganito lang po ang gawin nyo mga kabayan. Takalin nyo lang po yung isda. Tapos, ang gagawin nyo po, tatlong takal na isda, isang takal na asin. Mga kabayan. Kahit anong klase pong takalan ang gamitin nyo mga kabayan, pwede. Basta, tatlong takal na isda, isang takal na asin. Sa atin mga kabayan, hindi natin na puno yung ating takalan kasi dalawang takal lang to ang ating isdang bagoong. Para malagyan mga kabayan ng asin yung iba sa ilalim. Ayan po mga kabayan, pwede na natin tong ilagay sa ating lagayan. Natin siya ilalagay. Mga kabayan, pagpasensyahan nyo na po at ako lang po ang nag-vlog ngayon kasi nasa school ang mga bata, sila John Ray. Saka si Mr. mga kabayan, nasa trabaho. Kaya solo tayo mga kabayan sa pagbablog. Ngayon mga kabayan, lagay na po natin sa galon.
Pasensyahan nyo na po kabayan. At isang kamay lang po ang gamit ko dahil ang isa kong kamay mga kabayan ang humahawak ng kamera. Ayan, mga kabayan. Solo flight lang po tayo sa pagbablog ngayon mga kabayan kasi nasa school sila, nasa school ang mga bata, sila John Ray. Tapos si Kabayan Tutoy, si Mister ay nasa trabaho. Kaya solo lang tayo dito mga kabayan. Medyo marami-rami na. Ayan mga kabayan, lalagyan natin siya ng luya. Para mabango siya mga kabayan, ang ating bagoong. Ayan, kalahati na. Lagay na naman ulit tayo ng luya. Ayan mga kabayan. Tapos na po tayo maglagay sa bagoong. Ngayon mga kabayan. Ayan, lagyan ulit natin mga kabayan ng luya. Tapos, takpan na po natin. Ayan. Ito mga kabayan, ibibilad lang po natin siya sa araw para madali siyang malungoy o madali siyang maging bagoong mga kabayan. Ayan, bilad po natin sa araw. 1 week lang to mga kabayan. Pwede na po ito, bagoong na po to. Pagtapos ito mga kabayan ay magpapaksiw tayo at magkikilaw ng dilis. Saka magpapaksiw tayo mga kabayan ng isdang galunggong. Mga kabayan, samahan niyo po ako.
One winner later.
Ayan, tapos na natin linis tong ating isda na gagawing adobong paksiw mga kabayan. Galunggong yan mga kabayan, oh. Ayan mga kabayan, lagyan na natin ng sibuyas. Luya mga kabayan. Anta. Dilis, toyo mga kabayan. Tapos, tansya-tansya lang to mga kabayan. Seasoning. Lagyan natin mga kabayan ng konting mantika. Sarap yan mga kabayan pag may mantika kasi. Kinabukasan mga kabayan, pag ininit mo yan mga kabayan, malambot na yung kanyang tinik. Makakain mo na lahat mga kabayan, pati ang kanyang tinik. Ayan, lagyan natin ng konting tubig.
Ayan na mga kabayan, ang sabaw niya mga kabayan. Ayan mga kabayan, salang na po natin. Para mamaya pagdating ng mga bata at saka ni Mister ay kakain na kami. Ayan mga kabayan, habang nakasalang yung ating adobong paksiw na galunggong, ngayon mga kabayan, maghihimay na tayo ng gagawin nating kinilaw. Kinilaw dilis po mga kabayan. Mga kabayan. Ito po mga kabayan, tapos na po natin ito hinimay. Ngayon, lalagyan na po natin ng asin. Tapos, saka natin lalagyan ng suka.
15 minutes later.
Kabayan, tapos na po natin gawa ang kinilaw. Ngayon po, hihintayin na lang natin yung mga bata galing sa school, sila John Ray, saka iba niya mga kapatid. At saka si Mister, para pag-uwi nila, kakain na po kami ng tanghalian.
Mikos-mikos na yan. Hours later.
Yan mga kabayan, nandito na po yung aking mga anak at saka si Mister. Yung isa ko pong anak na si Raymond, kasama po, andun po sa kanilang school. Doon na daw po magkakain sa kanyang classmate. Yan mga kabayan, kain na po tayo.
Kain tayo kabayan.
Kain po. Kabayan.
Kain tayo. Kinilaw kabayan, oh, dilis. Sarap ng kinilaw kabayan ng dilis.
Sariwang sariwa. Maraming huli mga kabayan yung mga basnig sa amin dito, kaya may nagbinta sa atin mga kabayan. Pangbagoong. Pati huli na talaga dito mga kabayan ng gantong isda sa amin. Pangbagoong, pangpanggir. Yan, masarap to ibagoong pa, espesyal.
Sarap yan. Tigas pala naman yung pagtinuyo. Ano? Yung pangger?
Sarap yung sabaw.
Yes, kain sa kanina po.
Ito sa'yo, ilaw oh. Ini.
Kabayan ng kinilaw.
Ano naman natin mga isda dito ba? Tay?
Okay.
Dami daw pa uli yung bangka dun.
Ang galunggong mga kabayan natin niluto, pag kinabukasan initin kabayan, masarap yung prito. Lalong nanonood yung lasa, pati tinik, kain. Malambot na kabayan.
Dami pa. Paulit ang ka.
Daming huli mga bangka ngayon mga kabayan sa amin dito sa lugar namin.
Ayan.
Kaya mura ang isda.
Ito para kasamba nila.
Uso sa amin dito mga kabayan yung mamaribay ka sa playa. Pag dumadating yung mga basnik, mga bangkang malalaki ng galaot. Kabayan mahiyain. Pwede ka manghingi sa bangka ng mga isda.
No? Hindi.
Kahit wala kang kakilala mga kabayan.
Kasi,
Kaya ako kanina. Ayan, tapos na po kami kumain. Mga kabayan, maraming maraming salamat po sa lagi pong panonood at suporta. Ingat po palagi. God bless.
God bless po.
Bless po.